So, mga ka-employee at doon sa mga mag aaply nga, ang kailangan nyong dalhin kapag kayo mag aaply, hindi lang katawan at katwiran. Okay? At kailangan bago kayo mag-apply, bago kayo lumakad, bago kayo umalis ng bahay, dapat busog ang inyong sikmura. Mahirap na magutom sa daan. Paano kung yung mapuntahan nyo ay subdivision? O kung yung napuntahan nyo walang mabibilhan na pagkain? Gutom ang aabot. Baka hindi kayo makapag-concentrate kapag kayo ay in-interview. At ang mabanggit nyo ay puro pagkain. Okay. So, kapag mag-a-apply ka, kailangan match siya doon sa inyong qualification at doon sa trabahong gusto nyong makuha. At kapag mag aaply ka, uh, maaari, pwede, meron kang mga, meron kang mga option na pwedeng gawin. Pwede kang magpahanap sa kaibigan mo, sa kamag-anak nyo, sa mga kakilala mo, sa mga kabatchmate mo, sa mga kaklase mo dati, sa mga sa mga kapitbahay. Kung yung kapitbahay mo ay may alam na trabaho na pwedeng pasukan. So magtanong-tanong muna kayo para mas mapadali yung inyong paghanap. Alam nyo, mahirap kasi maghanap ng mag-isa. Mas madali pa yung magpahanap ka ng trabaho sa iba.
Ano daw?
At mas madali pa na magtanong-tanong o kung hindi naman kaya ay tumingin ka sa mga social media na na mayroong mga job order. Doon kayo pwedeng tumingin, doon kayo pwedeng uh, mag-browse kung ano yung mga appropriate na trabaho at match sa skills nyo. Mara-, for sure marami naman doon. At kung ikaw ay meron ng napupusuan na trabaho na gustong ma-applyan, gustong makuha, kailangan uh, i-ready mo na yung mga requirements na very common na hinahanap ng mga kumpanya, hinahanap ng mga H R agency para ma- mabilis kang uh, makapagsimula. Okay? Una, uh, kailangan kumuha ka na ng barangay clearance, kumuha ka na ng sedula. So, alam ko medyo nagtaas na yung dalawang yun, yung sedula at saka yung barangay clearance. Baka aabot ka na rin ng mga one hundred plus kapag kinuha mo yung dalawang yun. Pangalawa, Ah, pangatlo, I mean, pangatlo, kailangan kumuha ka na rin ng police clearance. So, bago ka kasi makakuha ng police clearance, dadaan ka muna talaga sa barangay at saka sa sedula. Yung kasi ang kanilang hinahanap. At pangat at pang-apat ay yung N B I. So, kung meron naman N B I sa inyong lugar na malapit doon, so, so manguha na rin kayo ng N B I. Dahil meron ng mga company na lagi nare-required N B I, N B I, N B I. So, ihanda nyo na rin yan. For support, uh, baka sakali, i-anticipate nyo na. Okay? Siyempre, pag mag aaply ka, kailangan mo ng resume. So, gumawa ka na, gandahan mo na yung resume mo. Lahat ng mga lahat ng mga skills mo doon, ilagay mo na. Lahat ng kaya mong gawin do, ng, ng mga kaya mo ay gawin mo na. Kahit yung mga talent mo, i-, i-, ilagay mo na rin doon. At kung meron ka mga inattend ng mga seminars, trainings, ilagay mo na rin doon. At kapag gagawa ka ng resume, ay magpo-photocopy ka na ng marami. Kasi huwag ka mag aaply lang sa isang, kumbaga sa isang company, no? Huwag ka mag aaply lang sa isang agency. Kumbaga, uh, dapat marami. Ma- ma- marami kang papasahan. Para kung alin yung mauna doon, eh, yun ang i-grab mo. Pagkatapos, um, maghanda ka rin ng, halimbawa kung ikaw ay high school grad, so diploma, dalhin mo yung diploma mo, i-photocopy mo na rin. Uh, kung ikaw ay umulan kasi dito sa amin, kumukulog. Tapos kung ikaw ay merong kung, uh, college grad, so yung T O R mo, huwag mo kalilimutan. So i-photocopy mo na rin yan. At yung picture, syempre importante, mag-ready ka ng two by two at saka one by one. So damihan mo na rin. Kasi baka pagpunta mo sa isang agency, magpa-fill up sila ng panibagong form na magiging record nila at yun yung ipapasa nila sa company na, uh, dun ka nila ipapasok. So manghihingi yan ng, uh, picture. And then, huwag mong kalilimutan yung ballpen. Naku, bawal na bawal pa naman manghiram ngayon ng ballpen para iwas hawaan, no? Iwas hawaan kay COVID. So, kailangan magdala ka ng ballpen. Kung hanggat maaari, ang dali mong ballpen, dalawa. Dalawa ang dalhin mo. Para kung sakali na mayroong mga kailangan sa'yo, pero <laughs> ang bait na. <laughs> Ganun. So, magdala ka na rin ng pambura. Yung white out kasi tawag ko dun sa puti eh. Pero alam ko talaga white out yun eh. Yung, yung Yung pambura ng ballpen. Or meron naman din mga ballpen na parang lapis na may pambura, nabubura siya, meron ganun. So kung meron, meron ka rin mabibili, mabibili na siyempre, ihanda mo na yung envelope, yan. Envelope usually, uh, ganyan yung mga hinahanap. Yung ilalagay mo na lahat ng yung mga requirements doon para ready mo na siyang ipasa kaagad. Once na, uh, na-hire, once na i-hire ka ng isang company. So, di ba, uh, at, at bago ko pala makalimutan, yung mga mas importante pa, no? Yung mga S S S, PhilHealth, Pag-ibig. So, hinahanap din kaagad yan ng mga H R, ng mga agency kung doon kayo mag aaply. Kailangan manguha na kayo. Sa S S S, E one. So, yun, wala naman kayong babayaran doon. Mag-fill up lang kayo. Sabihin nyo, uh, kailangan sa trabaho, aplikante kayo. So, bibigyan kayo nun. Sa PhilHealth, uh, once na nag-apply kayo sa PhilHealth, uh, volunteer lang muna. Tapos, uh, kahit bayaran nyo lang muna siguro kahit isang buwan para mabigyan lang kayo kagad ng number tsaka I D. Yung sa Pag-ibig naman, ganun din, uh, mag, mag-volunteer lang din muna kayo. Volunteer lang din ilagay nyo. Tapos, uh, maghulog din kayo kahit isang buwan para maging active lang yung inyong, uh, mga benefits. Kasi, uh, once na nag-apply kayo sa mga agency, usually ganyan, an-, ganyan ang hinahanap nila. Uh, ilalagay mo yung S S S mo, yung, yung PhilHealth I D, yung, yung Pag-ibig number, hinahanap na nila yan. So, kaya kung nag-uumpisa ka pa lang at mag-uumpisa ka pa, mag, mag-uumpisa ka pa lang mag-apply ng trabaho, kumuha ka na rin ng mga ganun. Mura lang naman yung mga gastusin na dun sa mga, dun, dun sa mga ganun, ah, sa mga benefits. So, talagang ang pag-a-apply talagang, um, marami ng requirements na hinahanap. So, palagay ko, uubos ka rin dito ng mga, mga dalawang libo. Mga dalawang libo siguro, kasama na yung mga allowance. Yung mga medical, yung mga binanggit kong mga requirements. Ganyan kahirap maghanap ng trabaho. Ganyan ka gastos ang paghahanap ng trabaho. Kaya kung makakapasok ka sa trabaho, huwag mo nang sayangin, please.
At bago at kung hindi ka naman nasiyahan doon sa trabahong pinasukan mo, tiisin mo lang kahit isang buwan. Mag-ipon ka lang, mabawi mo lang yung ginastos mo sa mga requirements, saka ka ulit lumipat sa iba. Pwede pa naman din i-apply yung mga ginaga-, ginagamit mong, yung mga kinuha mong requirements. So, ayan lang mga ka-employee. Ah, sana wala akong nakalimutan na ipaalala. Sana wala akong nakalimutan na kahit maliliit na bagay. Dahil yan ay pinagdaanan ko rin naman nung ako ay nag aaply. At yun, yun, naalala ko, naalala ko. I D. So, importante I D. So, kung wala pa kayong I D, um, pwede yung high, ah, pwede yung sa school nyo. Yung sa school nyo, pwede yun. Student I D, magamit nyo yan. At saka yung police clearance. Usually, yan yung ginagawang, ah, yan yung, yan pinaka ginagawang I D, yung sa, sa police clearance. No? Kahit sa bangko, mapapakinabangan nyo yan. Kasi minsan, di ba, kapag, uh, na-hire ka na sa isang company, so obligado kukuha ka rin ng, kukuha ka rin ng A T M, no? Kukuha ka ng A T M, so kakailanganin mo talaga yung police clearance at saka yung, uh, at least isa pang I D para makapag-open ka ng account. Dahil nga, usually yung mga payroll, hindi naman cash. Dinadaan na kagad nila sa bangko, di ba? Through, through A T M na yung pagsahod. So, tandaan nyo na kapag ka magpapasa na kayo sa H R, magpapasa kayo sa company, magpapasa kayo sa agency, kailangan puro photocopy. Hihingin nila yung, hihingin nila yung original. I-ready nyo na rin, no? Hihingin nila yung original, ah, to make sure lang na tama yung mga detalye na nakalagay doon sa inyong mga sinubmit na requirements at kung legit ba yun. Kasi alam niyo naman, mabili, ma, yung iba, ang alam ko ay nahuhuli na nandaya, no? Na dinoktor yung kanilang documents. So, falsification ang tawag doon. So, wag. Wag niyong gawin yon. Kailangan kung ano lang yung meron kayo na requirements na yun lang talaga, yun lang din i-submit nyo. At least, mapapagka hinanapan kayo ng, ng, ng original copy nun, mapapakita nyo, di ba? So, ibabalik nyo, ibabalik din naman yun sa inyo, yung mga original copy. So, mga ka-employee, bago tayo matulog ay yo, ah, so yun lang mga ka-employee. So, good luck sa mga nag aaply dyan. Good luck sa mga nagsisimula pa lang mag-apply, naghahanap ng trabaho. Sana ay makapasok agad kayo ng trabaho at makapagsimula na kagad kayo. At yung mga dapat nating ihanda, yung mga dapat nating Dapat natin kunin ng mga requirements, kunin nyo na mga employee. Kunin nyo na mga nag aaply pa lang, mga nag aaply para hindi na kayo mahirapan at hindi nyo na ma-experience yung pabalik-balik. Pabalik-balik sa agency, pabalik-balik sa bahay kasi nakalimutan yung ganyan. So, ayun lang, wala na akong masabi kasi inaantok na ako. Gusto ko <laughs> nang matulog, gabi na. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. So, good luck sa mga nag-apply ng trabaho. Good luck.